Ako kay kong pasalamat ni Governor Ares kay iya kong gitagaan og bay nga disente nga ano, pamuy-an.
Gusto ko magpasalamat kang Congressman Banban, kang Sir Aris Aumentado. Daghan kayong salamat sa inyong nahimong programa para sa Balay sa Paglaom. Dako kayong tabang namo.
Magpasalamat na na gihimo pong instrumento ang mga kapulisan na mahimugso gayod kining programaha ang gitawag og libreng alagad og balay. Unya ming collab sa amoang advokasya ni Congresswoman Banban na gitawag og Balay sa Paglaom. And of course, magpasalamat po ko sa mga barangay officials na mitabang po niini og karon ika 86 ni na balay and naatay overall na atong gipapunduhan 125 na balay ang tanan. So napay pang turnover, napay uban na ongoing ang construction. Hinaot na kaning magtiayon, malipayon sa inyong nadawat na balay bisag jutay. Hinaot na ampingan niyong balay, inyong amumahan o dalha ang kalinaw sulod sa iyong balay. Dalha ang Ginoo sentro sa iyong pamilya.